Halina at kaming samahang ipagdiwang ang buwan ng mga kababaihan ngayong buwan ng Marso. Ngayong araw, tampok ng LMSK TV ang kwento ng Bacsilog Queen at ang kanyang patok na negosyo. Isang inspirasyon na road to success story ni Ate Rica at ang kanyang nag-iisa at walang katulad na Ate Rica's Bacsilog.
Alam niya ng mga misis, ang original ay laging Ate Rica's Bacsilog.
Sino ba naman ang makakahindi sa bacon, lalo na kung ganito kalasa at on the go kainin at higit sa lahat, abot kaya ng bulsa. Pero hindi kompleto ang experience kung hindi mo rin itatry ang iba pa nilang silog specialties. Nagsimula sa Ditulak Food Cart lamang sa harapan ng isang prestigyosong universidad, magbenta ang kanyang Bacsilog si Ate Rica noong May 22, 2006 sa Hepale ng DLSU. Gamit ang lakas ng loob, nagbukas sa isa pang sangay ang Ate Rica's Bacsilog sa UST hanggang makilala bilang the original Bacsilog at umabot sa mahigit kumulang na 200 branches ang kanyang negosyo na Ate Rica's Bacsilog.
Nilakasan ko lang yung loob ko. Introvert kasi ako actually. <laughs> Hindi ako pala kausap miski kanino. Kumbaga, sabi ko, it's about time para lumabas naman ako sa comfort zone ko. Kasi puro ganito na lang ako. Although nakakagawa rin ako ng maganda, miski hindi ako palalabas. Pero mas maganda siguro, parang unlimited yung chances sa magkaroon ka ng contacts or tawag nito, mga connect sa mga tao. Start ako 2006 sa La Salle.
Alright, okay.
Ang second branch ko is UST. Yan ang second baby ko, 2015.
Magkano naman ang puhunan mo noon?
Nasa more or less 20 lang.
Oh my God.
Ang mahal lang sa binili ko yung cart.
Oo.
Kasi syempre may mga stainless yan, ganyan.
Oo.
So, yung mga ano, yung mga stocks, hindi naman siya ganun kamahal. Ang ganda nga ng cart ko, pero nakapwesto ako sa kalye lang.
Oo.
Pero nakakatawa lang kasi biruin mo, pinaghandaan ko talaga. Tapos, ang first day ko no, naka 3,000 pesos kagad ako.
How many branches na po si Ate Rica's now, 2024?
As of now, nearly 200.
Wow! Company owned or nagpa-franchise?
Mga franchise. We have company owned, we have franchise also.
Ang nakakagandahan doon sa Ate Rica's Bacsilog, yung sa isang cup niya, talagang complete meal na siya.
Yes, mabubusog ka talaga.
Yeah, merong itlog, fried egg, merong bacon, merong mayo.
Steam rice.
Yes!
And may cheese. Hindi siya mayo, cheese.
Yes! Oh yeah. Eh ma'am, when it comes dun sa cheese, alam naman natin medyo tumataas ang presyo.
Nagbababa, bumababa ang quality ng ingredients ng Bacsilog.
I know.
Hindi mo rin sinacrifice.
Siyempre, alam naman ng buong mundo na nag-aano tayo ng nagtataas ang presyo. Yes, struggle talaga.
Struggling. Oo.
Tapos, ang ginagawa lang namin, siyempre nag-a-adjust, hindi namin sinasuffer yung lasa.
Oo.
Nag-a-adjust din kami sa presyo.
Ma'am, correct ka dyan.
Ngunit noong tinamaan ng COVID-19 ang Pilipinas at nag-lockdown ang bansa, maraming sektor ang naapektuhan, kabilang na rin ang food business. Ang Ate Rica's Bacsilog nanatiling nakatayo, lumalaban at piniling sumabay sa hamon ng pandemic.
Lahat naman yan nakaranas, hindi lang kami.
Nagsarado ba kayo? Hindi.
Yung ibang franchise nagsara. Kasi yung mga school sarado eh, wala naman silang frequentan. Pero yung mga corp-owned stores, as much as possible, inopen namin yun. Yung dito sa Benilde, sa La Salle, tsaka sa UST. Sa UST ako lang bukas eh.
Palakasan lang talaga ng loob.
Palakasan ng loob, miski nag-aabono ako, gusto ko yung presence ng Bacsilog nandun.
Oo.
Miski yung lahat yung wala, actually, yung ibang mga big stores na ano, like McDo, ano, KFC, sarado sila.
Totoo yan, ma'am. Nawala.
Pero yung Bacsilog talagang siya lang nagnatitira doon.
Oo.
At sa pagbabaksilog ni Ate Rica rin naging maganda ang relasyon niya sa mga suki at tumangkilik ng kanyang Bacsilog at sa kalaunan naging kasosyo pa ang iba sa Ate Rica's Bacsilog.
As time goes by, marami akong mga naging alagang estudyante.
Kaibigan. Oo.
Apo nitong presidente, apo ng kung sino-sino matataas na senador, ganyan.
Oo. Mga politiko.
Yes, oo. Pero hindi ko lang kinukwento yun.
Oo.
Pero alam mo yun, parang maganda sa pakiramdam yung gano'n na maski papaano, maski konti lang ang kaibigan mo, at least mahahalagang tao sila.
Oo.
Yung mga friends ko na naalagaan ko, na naging lawyer na, yung isa eh, maganda na ang ano sa buhay, lahat sila naging friends ko. After a while, kinontak ko sila. Sila yung naging business partner ko ngayon. Yes, si Leon, si Dino, si Attorney Dino, si Carlo from UP na nagtrabaho din sa La Salle, and then si Carlo Enriquez din. We call him Pad, siya ang aming GM, na sila talaga yung tumulong sa amin.
Oo.
And very, very proud sa team namin.
Bukod sa kanyang mga suki, naging maganda rin ang relasyon niya sa kanyang supplier simula nang nag-umpisa siya ng kanyang negosyo hanggang sa kasalukuyan.
So noon pa talaga, siya yung nagsusupply sa akin. And up to until now, siya pa rin, pero meron din kami gumagawa ng sarili namin, pero pinaprocess namin. No, yung una, supplier kasi.
Okay, tapos
Siya yung sinasabi ko sa'yo na friend ko way back pa, simula nag-start ako, hanggang ngayon, we're friends pa rin. Miski pag nag-aaway kami sa telepono tungkol sa mga stocks na dinideliver niya, na mali-mali, mga ganito, ganyan. At the end of the day, friends kami. Ang haba na ng tinahak namin.
Makalipas ang mahigit 15 taon ng operasyon, nanatili pa ring malakas at nakatayo ang Bacsilog ni Ate Rica Penalosa. At ngayong buwan ng kababaihan, maituturing natin ang negosyanteng si Ate Rica ay sagisag ng kasipagan, katapangan na patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay para sa isang magandang kinabukasan.
Yung twist ng buhay, hindi ako umiyak, hindi ako nagdamdam. Although nagdamdam talaga ako, pero Hindi ko siya ginawang ano, para bumagsak ako.
Konti.
Ginawa kong sandata or tool para maging successful ako. Kumbaga yung parang ang inisip ko, bakit ko ibababa ang buhay ko sa mga salitang ganyan? Kasi sinasabi, "Babae lang yan." Hindi ka babae lang, babae ka.
Correct. Hindi ka nagpa-apekto doon sa sinasabi na babae ka lang.
Yes. Kaya natin, miski anong paraan. Kaya natin, miski anong humadlang sa atin, basta palagi ka lang magdasal, kakampi mo ang Diyos.
Okay, totoo yan. Sino among the celebrity sa buong mundo or sa Pilipinas ang very influential sa inyo na gusto mong tularan?
Actually, it's hindi naman malayo eh, di ba? Si Cory Aquino.
Ah, si Madam Cory.
Yes. All her life, housewife siya to Ninoy.
Yes po.
Hindi niya, miski siguro sa bokabularyo, sa panaginip or hindi niya maisip na siya magiging presidente ng Pilipinas.
Yeah. Para lagi kayong updated sa aming episode, just click the notification bell. Ako po si Tess Escuadro ng LMSK TV para sa nag-iisang Saksi Ngayon.